Wala na tayong gasolina. Zero range na. Ay, nagbe-blink na. Oh no. Oh no.
Mamaya masira pa yung sasakyan.
Ngayon, ang gagawin natin magpapagasolina. Siyempre, ipupultang mo.
Pupultang ko?
Ah, pupultang mo.
Bakit ako?
Bakit hindi ikaw? Ikaw ang asawa ko.
Wala akong cash.
Hindi credit card ko, pero bayaran mo. <laughs> Naku, oh no. Oh no. Hanap tayo ng gasolinahan. Ah, magkano sa Unioil? sixty-four, sixty-three petot. Ito po tayo sa Unioil dahil ito po ang una nating gasolinahan na madadaanan. Hi, good evening. May tumatanggap ba tayo ng card, no?
Yes, sir.
Credit card? Ah, okay. Para sure. <laughs>
Magkano ba?
Papultang ako ng premium. Automatic lang, ah.
So, S N R.
Ay, S N R? Meron tayo niyan para makuha natin discount.
Four eight three one zero five ninety-five five three zero full time.
Full tank. S N R, quick payment.
Card payment po.
Apo. May S N R din para doble discount. Pag ano, pag senior discount.
S N R na lang, sir. Mamaya na po yung ano. Dadalhin ko lang yung card.
Ah, okay.
Thank you.
Ang galing nila. Ang ang bayad nila, no? Parang napaka ano nila. Oh, is it punctual?
Friendly?
Hospitable.
Wow naman! Wow!
Ay, hospitable. Ano bang tawag?
Friendly, friendly.
Uh, friendly. Magandang service.
A few moments later.
Hala, bilis naman. Magkano ang kinalabasan? one five twenty. twenty-three liters, okay na? Yun ang full tank niya. Pero ang range ko, nasa zero pa din. Maya magre-restart din yan.
One five, card payment.
Hmm, one five. twenty-three liters. Tapos nagwo-warning, no? You.
Congratulations, sir. Lumabas na po ang resibo.
Thank you.
Thank you, sir. Ingat po.
Uh, kala ko mag-aabot ka ng cash. <laughs> Joke lang. Thank you. Imagine, from one five naging one thousand four hundred. Salamat sa discount ng S N R. So, ayun. Alaman natin na twenty-three liters ang naging full tank ng ating sasakyan. So, yun lang. Okay na, wala akong exit.
<laughs>
Wala akong extra, ang tawag ba doon?
Outro?
Outro? Uh, okay.
Extra. Ano yung extra?
Oh. Ano, exit. Exit intro. <laughs> Okay na. Sige na. Bye-bye. <laughs>